Alam mo ba, marami sa atin kumikita pero hirap pa rin mag-ipon. Bakit kaya? Simple lang. Maling paghawak ng pera. Pero huwag kang mag-alala, tutulungan kitang baguhin yan. Kung gusto mong umangat sa buhay, hindi sapat na marunong kang kumita. Dapat marunong ka ring humawak ng pera. Ito ang 8 tips na dapat mong tandaan. 1. Budgeting. Dapat alam mo kung saan napupunta bawat piso mo. Huwag bara-bara sa gastos. 2. Savings account. Mag-ipon muna bago gumastos. Disiplina yan, hindi lang simpleng habit. 3. Investments. Gawing trabahador ang pera mo. Hindi puro ipon lang. 4. Debt management. Huwag mangutang kung hindi kailangan. Kung may utang ka, bayaran agad. Avoid impulse buying. Huwag bibili dahil lang gusto mo. Tanungin mo muna, kailangan ko ba talaga to? 6. Track expenses. Ilista mo lahat ng ginagastos mo. Makikita mo kung saan ka lumalampas. 7. Emergency fund. Magtabi para sa mga hindi inaasahan. Para hindi ka laging stress kapag may problema. 3. To financial education. Magbasa, manood, matuto. Hindi mo kailangang maging mayaman agad, pero kailangan mong matutong maging wise. Kung gusto mong umasenso, simulan mo sa tamang paghawak ng pera. Tandaan, hindi importante kung magkano ang kinikita mo. Ang mahalaga ay kung paano mo ito ginagamit. Maging matalino, maging disiplinado at siguradong aangat ka. Kung gusto mo pang matutunan kung paano kumita at palaguin ang pera mo, follow mo ako. Dito lang kay Alpha Marketing. Tuloy-tuloy ang kita, tuloy-tuloy ang aral.